Hello mga sir, ngayong araw ay Honda Click na 125 yung gagawin natin mga sir. Magpapalit tayo ng headlight lens. Kasi nabasag na yung kanyang headlight lens at nilagyan na lang siya ng scotch tape. Pero hindi kasi ang pangmatagalan. Napaka-importante kapag ka once na nabasag na ng ganyang kaliit, mas maganda ipagawa nyo lang mga sir kaysa naman nasirain nyo yung pinakalente sa loob. Kaya may basag din. Pagka umuulan, nagugas ka ng motor, pinapasukan ng tubig yan. Imbis na ang masisira lang o gagastusin mo ito lang, mauuwi ka sa gastos lahat. Ang presyo nito mga sir, kung hindi ako nagkakamali, nasa 7,000. Depende sa store na pagbibilihan ninyo. May mga store na mababa, may mga store din na matataas ang presyo. Basag na. At andito ako ngayon sa Agoo, La Union mga sir. At yun ang aking picture. San Joaquin pala mga sir. San Joaquin Norte. Yung address natin dito mga sir. Agoo, La Union, along MacArthur Highway rin. Katapat siya ng Premium Bikes. Yan. At meron din tayong mga tindang gulong dito sa La Union. Yan yung mga tinda natin. At ito naman yung ating ilalagay na headlight lens. Yung headlight lens na ito mga sir ay Stanley din. Stanley siya. Yan, magandang klase yan mga sir. Okay, kalasin na natin to. Ito muna yung unang tatanggalin natin. Dalawang tornilyo rito, tornilyo dito sa baba, sa taas, isa, isa, saka dalawang tornilyo sa baba, at push pin naman dito sa may side dito. Pero kung may naka-install na MDL na yan, matik na tinatanggal na yung push pin. Okay, tanggalin muna natin ito mga sir. At ito, tatanggalin natin yung headlight lens assembly niya. Ayan, tanggalin na natin. At ayan, nakita nyo naman si Kapiling. Si Kapiling, andito yan sa La Union. Dito sa bagong shop. At kinakalas na natin yung kanyang headlight fairings. Tatanggalin natin yung fairings niya. At siya nga pala mga sir, hindi pala yung Stanley yung ating ilalagay mga sir kasi meron provide si sir na headlight lens. Ito yung tatak niya. Yung sa akin kasi may stock ako, Stanley. Kaso nakabili na pala si sir. Kala ko yung sa akin yung ilalagay natin at ito pala, meron pala siyang provide. Nabili niya sa ano, sa Shopee. Ito yung ano, ito yung nagpe-fade. Ito yung pag lagi na arawan, nabibilad sa araw, nangingitim o nagkukulay yellow. Ito na yung ilalagay natin.
Ayan, napag-iwalayan natin yung clearings niya. Dito mga sir, para matanggal nyo itong lens na nabasag. At medyo may kahirapan itong magtanggal. Gagawin natin dyan, babasagin din natin to. Yan, babasagin natin to hanggang doon. Tapos gagamit tayo ng blower para mapalambot natin yung sealant niya at matanggal natin nang hindi masisira ito. Sa pinaka-importante naman dito mga sir, yung housing niya. Yung lens, marami pong nabibili niyan. Importante yung housing niya ay walang basag. Kasi pag may basag yan, obligado, mapapabili tayo. Lalo yung ano, yung lente. Pag nabasag, mapapabili tayo ng ano, ng bago. Nakaraan, may ginawa ko doon sa kabilang shop. Halos basag na basag. Bumili kami ng bago, nasa 6, 6, 8 yung pagkakabili ko. Isang set na po yun. Dito lens lang. Okay, tirahin na natin to. Yan, ito mga sir, matik po yan mga sir. Nababasagin nyo lalo yan. Kasi magpapalit naman tayo, kaya matik babasagin natin yan. Hindi kakayanin. Ang mahirap magtanggal nito, itong pinakakanto na to. Diyan tayo mahihirapan. After natin matanggal tong ano, tong nabasag na to, aalisin natin yung sa loob at dito tayo magpo-focus mamaya sa housing. Tatanggalin natin yan. Tara mga sir, tanggalin natin yung lens na binasag natin. Matik po yan na may matitira pa rito sa kanto na to. Gagawin kasi natin yan para matanggal natin yan ay gagamit tayo ng blower kasi napakahirap kasi yan mga sir tanggalin nang hindi tayo gagamit ng blower. Kaya napaka-importante na kailangan natin yung blower at hindi dapat masyadong babad na babad yung blower natin kapag ka ito yung nagtatanggal tayo. Ngayon, tatanggalin naman natin to para hindi siya madamay pag nagbo-blower tayo. May mga tornilyo naman dito yun mga sir. Pero napaka-importante dito mga sir kapag once na tinanggal nyo to at magbabalik na kayo, i-secure nyo lagi yung socket, baka mamaya makalimutan nyo yung socket, mapapadalawang kalas kayo. Kaya isip nyo na kaagad pag tinanggal nyo yung socket ng ating headlight, baka mamaya magulat kayo after nyo matapos, nakalimutan nyo yan, sakali tinanggal nyo at pagkabalik nyo yung lens, pagbalik nyo sa motor, hindi na bigla kaagad umiilaw. Kaya kalas kayo ulit ng panibago. Yan, bali na kalas-kalas na natin yung headlight nung laman dun sa loob. Ito yung pinakalente. Ito lang naman yung kanyang naging problema. Nasa ilalim naman yan, kaya no problem yan. Basta yung pinaka-importante yung pinakalente nito. Ayan, at yung motherboard niya dapat hindi rin siya nababasa. Kaya napaka-importante kapag ka once na nakita nyo na, nagmo-moist na, mas mainam kung ipapagawa nyo na kaysa masira ito.
Matik na mapapabili tayo ng bago. Ayan, ito yung cover sa loob. At ito naman yung kanyang casing. Diyan natin yan tatanggalin. Itong mga natirang basag na lens. I-blower na natin yan para matanggal natin, mabunot natin yan. I-blower natin, bubunutin natin. Bublower natin sa gilid. Palalambutin natin yung sealant niyan. Saka natin bubunutin ng pliers. Ayan, lagyan natin sa lapag. Tapos gagamit na tayo ng blower dito mga sir. Papainitan natin itong gilid-gilid para lumambot yung sealant. At saka natin gagamitan ng pliers. Medyo hindi ko maipokus sa inyo mabuti yung ating pagtanggal nito. Basta gawin nyo lang dyan. Ayan, painitin nyo muna. At wag nyo itututok masyado para hindi malusaw yung housing ninyo. After nyo nung mapainit, saka nyo siya bubunutan gamit yung pliers. Ayan. Tapos, ayan, natanggal ko na dun sa may kabila. Susunod naman dito. Ayan, malambot na siya, oh. Ayan, okay, bunutin ko muna. Okay. Okay, ito mga sir, natanggal na natin yung retaso, yung nanggaling dito. Kaya napaka-importante na ginagamitan natin ng blower para yung kanyang itong sealant lumambot at mahahatak natin to. Hatakin nyo to gamit ang pliers. Bahala na kayo kung ano yung dapat nyong panghatak. Kaya binabasag muna sa una para ganito na lang yung maiiwan. Dahil kapag ka pinainitan nyo siya o hugutin nyo siya, hindi siya ganoong kahirap. Hindi siya ganoong kahirap bunutin. At syempre, habang natanggal nyo na siya, habang hindi nyo pa binabalik lahat-lahat, i-double check nyo muna dito. Or i-check nyo muna dito kung may mga naiiwan na basag pa na lens dito sa gilid-gilid niyan. Kailangan kasing sipatin nyo yan, i-double check mabuti. Kasi kapag ka once na hindi nyo po yan na double check at mayroong naiwan pa dyan, at kapag binabalik nyo na yan, hindi po yan lalapat yung bagong lens ninyo. Ito may mga sealant na yan. Pwede nyo siyang hindi lagyan, pwede nyo rin din siyang lagyan uli. Basta bahala na kayo mga sir kung anong importante para sa inyo. Pero ito, lalagyan ko siya ng yung sealant ang ilalagay ko dito mga sir, para sure ball na sure ball na hindi pagmo-moist. Okay.
Check ko muna to. Tapos mamaya ilagay ko na yung lente rito. Ayan, lalagyan ko siya ng sealant. Ang ilalagay kong sealant dyan mga sir, yung Beta Gray. Yung Beta Gray kasi mga sir, kaya yan ang nilalagay ko. Nasubukan ko na rin kasi yan eh, na naglagay din dito. Tumitigas din yan kapag ka na initan na sa katagalan, nagiging ano din siya, goma. Kaya yan din ang ilalagay ko dyan. Para walang ano, walang moist.
Ulo ng po yan to.
Yan, tama sir, ibalik ko na yung ano, yung lente. At kapag ka ganito, punasan nyo siya ng tissue. O kaya kahit malinis na basahan, sa akin tissue ginagamit ko para hindi na maiwan pa yung ano, yung dumi. Sunod naman natin yung isa dito. Ito, huwag nyo kakalimutan mga sir. At ito, may sakit pa yan dito sa may ano, kabila. Huwag nyo rin kalimutan. Kasi kapag ka once na inihiwalay nyo to, tatanggalin nyo yung sakit na yan. Kaya huwag nyo kalimutan. After nyo ano, ibalik o matanggal lahat ng mga ano, mga parting mga nabasag na parts ng ano, lens. Ayan, ibalik ko na. Tapos sunod naman natin ilalagay na yung ano, yung lens niya. Yung lens lagay na natin. Tanggalin mo yung ano, yung malapit sa ano, yung plastic na malapit sa ano. Ayan, tapos sinalpak ko na yung ano, yung lens. Pero hindi pa siya ano, hindi pa siya naka-fitted. Kasi gagawin pa natin dyan, i-blower natin. Habang binoblower ko to, dinidinan ko naman dito para kumagat. At tulad ng pagkakasabi ko kanina, dapat wala pang natitirang ano, walang natitirang retaso ng ano, ng pinagkalasan ng lens natin, yung ito diyan sa loob. Kasi pagka may ano, mayroon kayong nakaligtaan na hindi natanggal, habang nilulubog nyo yan, hindi po yan babaon. Kumbaga sayang lang yung ano natin, yung paglulubog natin. Sayang yung lakas. Kaya i-blower ko na, tapos ididin ko. Dapat sasagad yan. Sasagad yan dito. Kaya isa rin sa ano, iniiwasan ko to na hindi masira habang nagbo-blower. Lock niya rin kasi yan mga sir dito. Okay, ito na mga sir, ibalik na natin. Or nailapat ko na rin yung ano, pinaka dulo niya. Hawakan mo nga. Dapat sagad na sagad yan mga sir. Ito yung mga retaso ng ano, sealant. Okay, pwede na natin ibalik yan mga sir. Kaya napaka-importante na ano, dapat double check nyo muna yung walang maiiwan para kapag ka once na nilubog nyo na yan, hindi po siya bubuka. Okay, balik mo na. Balik mo na sa clearance niya.
Ayan, ibabalik muna natin mga sir. Tapos ilalagay na natin doon sa kanyang motor. Ito na mga sir, ibalik na natin yung ano, yung headlight sa kanyang housing at ayan, binabalik na natin. So dumating gagawin dyan yung pulley ay yung bola saka belt, pero hindi natin sasama sa video yan mga sir. Ayan, sa may nais na magpa-install nito mga sir, meron din akong tinda niyan. Ang tinda ko yung mga sir na headlight lens Stanley yung tatak. 2-2 yung ano, yung kasama yung ito, kasama yung labor, kasama yung pagkalas na ito. Ayan, tapos meron tayong mga gulong. Ayan, yung mga parts natin. Ayan, meron tayong mga adnock, mga gulong, mga busina, battery. Ayan, meron tayo. Dito po yan sa ano, sa Agoo, La Union mga sir. Ayan yung mga tinda niyan, mga laman. At meron pa akong mga paparating na ibang pisa. Ayan mga sir, tapos na natin.